Bakit iba si Elias JTV sa lahat? Sa dami ng content creators ngayon sa social media, isa ang laging lumilitaw sa mga feed natin, Elias JTV. Bakit nga ba siya tumatatak?
Lipad kung saan ang gusto mo. Patuloy ka lang sa mga pangarap mo. Nandito lang ako, gumagabay sa'yo. Huwag kang mag-alala, ituloy mo lang ito. Kaya lipad, lipad kung saan ang gusto mo. Patuloy ka lang sa mga pangarap mo. Nandito lang ako, gumagabay sa'yo. Kaya lipad.
Anong meron kay Elias na wala sa iba? Tara, pag-usapan natin. Unang-una sa lahat, si Elias diretsong salita. Walang arte, walang paligoy-ligoy. Real talk kung real talk.
Ang ulit yun. Dili niya po nga ano. Makita mo na ko bukas sa KMJS. Kapuso mo di si Kasuho. Lantawan niyo ko ah.
<laughs> Samantalang ibang influencers, maayos ang script, flawless ang delivery, pero minsan parang rehearsed na masyado. Branding wise. Branding wise, si Elias ay tao ng masa. Ang suot niya, simple lang. Ang background niya, kalye, kwarto, kung saan man abutan ng inspirasyon. Kumpara sa iba na may studio setup, aesthetic lighting, at pangmalakasang gear. Editing style. Elias editing style, mabilisan. Pasok agad ang punto. Di mo na kailangang mag-antay ng punchline. Unang segundo pa lang, tagos na. Compare mo sa iba, may intro pa, may music, may effects. Maganda, oo. Pero minsan, nawawala ang mensahe sa sobrang polish, energy, and presence. Iba rin ang presence ni Elias. Ramdam mo ang tapang. Yung tipong parang may kasamang suntok bawat salita. Yung ibang content creators, mas relaxed, chill vibe, good vibes lang. Minsan wala namang aral, puro kalokohan lang yung iba. Target audience. Elias speaks the language of the common Filipino. OFWs, tambay, estudyante, manggagawa, nakaka-relate lahat. Kaya naman kahit hindi super HD ang video niya, viral pa rin. Hindi ito competition. Lahat ng content creator may kanya-kanyang galing. Pero kung authenticity ang pag-uusapan, si Elias JTV, walang katulad. Iba siya kasi totoo siya. Yan ang mga dahilan kung bakit si Elias JTV ay hindi basta content creator, isa siyang boses ng madla. Ikaw, anong pinaka-unique na napansin mo kay Elias JTV?